Hi guys, magandang araw. So nag-ayos ako ng hinigaan namin kasi dito kami natulog sa baba. Uh, tsaka si Aryan dyan sa higaan niya. So ngayon po uuwi na si Amit. Di ko alam kung anong oras siya, kung umaga o hapon siya uuwi. Pero susunduin siya ng friend namin sa ospital. So ayan, maglilinis muna ako. Magbabacuum tsaka mag mag-mop kasi pag nandito na siya hindi na ako makapag-vacuum tsaka mop kasi kailangan kong bantayan yung mga bata, lalong-lalo na si Aryan kasi baka um, mabundol niya yung legs ni Amit, hindi siya makagalaw masyado pa. Tsaka di ko alam kung saan si Amit matutulog dito sa or doon sa kabilang kwarto. Kaya medyo busy-busy ako habang okay pa mga mood ng mga bata. At saka kahapon, uh, vacuum ko na rin yung ilalim ng bed kasi ano ngayon guys, sobrang ano, uh, malakas ang ulan. Laging ulan, mga nasa two weeks ng ulan. So kaya medyo basa ang sahig. Baka mayroon mga insekto kaya binacuum ko na yung ilalim ng higaan kasi hindi ko na yan mababacuum ng every week. So siguro makapaglinis na lang ako ng general kapag nandito na yung kapatid ko. Ayan. Mag-ayos muna ako guys. Bubuksan ko din pala yung humidifier kasi basang-basa yung floor guys para medyo tumuyo. Tsaka ilalagay ko din yung ano, yung mga damit na hindi pa masyadong tuyo doon sa sampayan para medyo mag-dry.
Ayan ang ating panahon guys. Uh, ang lakas ng ulan tsaka ang dilim. Uh, umaga, tanghali, gabi, walang hintong ulan. So ayan guys, magluluto ako ng hotdog kasi wala kaming tinapay, hindi kami makalabas ng mga bata kasi umuulan. So magra-rice na lang breakfast namin. Tsaka binabad ko na rin yung karne na gagawin kong nilaga ngayon. Apat lang yung prituin ko guys kasi malalaking hotdog to. Tsaka magpiprito ako ng itlog. Yun ang breakfast namin ni Arian. Magsasaing na rin ako ng kanin. Pero yung sasaingin ko hanggang mamayang, o hanggang mamayang gabi. Para isahan na lang ang pagluto. So ayan guys, pakuluan ko muna yung hotdog bago ko prituhin. Tsaka hinugasan ko na rin yung karne ng asin bago ko pinakuluan sa luya, bago ko siya igigisa. Tapos nagprito na rin ako ng itlog, tsaka umiyak na talaga yung maliit. Hindi na nakayanan. <laughs> Kasi isang oras na rin siya nakahiga sa duyan niya. Kaya kinarga ko na kasi lakas talaga ng iyak niya.
Hello! Hello! So, ayan guys, naging successful din kahit karga ko yung maliit. <laughs> Pero ano lang ako, careful naman ako. So, ayan, ready na. Tapos yung karne, pinakuluan ko na din. Tsaka huhugasan ko siya ng ulit. Tapos bago ko igigisa para matanggal talaga yung amoy. Ayan, ganyan po ako mag ano, nilaga, ginigisa ko. <laughs> Ayan, medyo okay naman yung mood ng ba, nung maliit. Kaya pinag-ano ko na, ginisa ko na, tsaka para mapakuluan ko ng maayos yung karne para lumambot. Nilagyan ko muna ng paminta yan guys, tapos pakukuluan ko na siguro mga one hour, malambot na yung karne sa mababang apoy lang para hindi lumampas.
<laughs>
So ayan, kakain na kami ni Aryan, magkakape ako. Ayan. Susubuan ko na lang siya kasi ano, um, gustong-gusto rin niya yung sinusubuan siya.
Kain!
Madami siyang na
Ayan, kain po. Dito kami kakain kasi para may kasama si Arya. Magkakamay tayo kasi gustong-gusto ni Aryan yung ano, sinusubuan siya. Sit down, please. Hello. <laughs> Hello. <laughs> Hello. Hi to them. Hello. Yes, yes. Hello. Mm, good morning. <laughs> Kain po tayo. Mm. Um.
Mm-hmm. Ngayon lang to si Arian kumain ng hotdog. Hindi ko siya pinapakain ng mga ganito. Wala kasi kaming bread. Hindi ako makalabas kasi maulan. Okay? Mm-hmm. Tapusin ko muna to guys habang mag-almusal muna kami guys habang okay pa yung ano, yung maliit. Kasi magluluto pa ako ng ano namin, lunch. Lulutuin ko yung soup. Nilaga yung lulutuin ko. <laughs> You're talking to the camera? No. Talk. Talk to them. Hi. <laughs> Flying kiss? Flying kiss? Mm. <laughs> Mwah. <laughs>
Dalawa lang yung nakain naming hotdog guys. So, uh, actually, ako lang yung kumain ng madami. Tsaka, ayan, magluluto na ako. Ayan. Binabad ko lang yung ano, uh, repolyo sa asin. Tapos naglagay ako ng pork cubes pampalasa. Tsaka asin. Kasi luto naman na yung ano, yung karne. Ayan, nilalagay ko na yung uh, mais. Tsaka nilagyan ko din ng um, carrots tsaka patatas. So ayan, napaliguan ko na rin yan guys si Arian. So multitasking. <laughs> Tapos ayan, nilalagay ko na yung mga damit na ipapatuyuin ko doon sa humidifier. Ayan.
Ayan guys, magbabacuum na ako. Gising na si Arya. Tsaka nakapagluto na rin ako niya. Pagkatapos kong maglinis, paliguan ko naman yung maliit. Napaliguan ko na yung maliit guys. Tapos pinapakain ko si Aryan. Ayan, umiyak na siya. <laughs> Kaya karga-karga ko siya habang pinapakain ko yung kuya niya. Ayan nga guys, nag, dumating na si Amit at uh, nakahiga siya doon kasi medyo nahihirapan siya uh, pag bumabangon siya. Kaya doon na lang siya humiga. Tsaka siguro mga alas dose yun dumating siya. Hindi pa siya nag-lunch. Kaya nag-order na lang siya ng Indian food kasi namimiss na daw niya. Tapos si Aryan gusto magpakarga sa kanya, eh hindi nga pwede. Kaya tapos ngayon si Arya, pinatabi niya sa kanya. Lumipat siya ng higaan guys ngayong hapon kasi komportable daw siya ditong humiga kaysa doon. Kaya sabi ko sige lang. So ayan guys, andito na lang. Thank you for watching.